Nakuha namin ni Rachel, 200 lang doon eh. Tapos,
Hindi yung french fries eh.
1 year. Pero matagal mo yung matibay yung pakapal yun.
Oo, Ay, Carlos! Tingin na doon!
Oo, tapos may libre na.
Leke!
Dani, dito mo yan ilagay. Sa gilid. Sa gilid. Yan.
Bahala ka na.
Ganun mo.
Ay, Andy!
Yung papa ko, inaano ko.
Ah, nandito sa akin. Bitaw nito eh.
Kape,
Ay,
Oh, baka bukas yan.
One.
Mamatay kay pilitan mo ba?
Yasi!
Bigyan mo dito ng ano, baka abutin niya ng maliit mo.
Pagkatapos naman yan, walang ano.
Yasi?
Yes. Lako, kurutan mo nga ako dyan lang yung ano.
Kuha ka ng ano.
Yung malusaw na kandila na yan.
Stick roll yung kay ate doon.
Ayoko yung powder.
Hindi yung cheese, ano nga.
Damihan mo, grabe ka naman magbigay.
Maganda yung cheese. Ano yan? Lima, apat lima na.
Powder naman yung gamit nila doon eh.
Hindi, cheese talaga yun. Bumibili ako eh. Apat lima lang yun.
Hindi na mabitanya pag tatlo mo.
Oo, may ano. Kasi paparis ka lang.
Takpan mo nga, Andy, nalaglag. Ayan na.
Gising natin sila.
Ano ha? Lalaba ko ito.
Wala nasa dito.
Dapat yung price, alam mo kung saan ka bibili sa Dali, mas mura.
Tawa na siya ulit.
La, akin na yung ano la.
Bibili ng price, paninda mo, sa Dali.
Yung langis. Andyan. Oh.
Ano
Oh, di ba meron dyan?
Bibili ng price eh, pag
Oh, ba't di mo kinuha?
Hindi kasi tutubig yun.
Ha?
Tutubig kasi malambot siya.
Dapat kasi naka-freezer yun, di magtutubig yun kung nilalagay mo sa freezer.
Di wow.
Pero kung naka-chill lang yun, talaga magtubig yun, fresh yun eh.
Galing kasi sa ano yun, freezer. Tapos
Tapat na kayo nito, oh.
Oo, talaga magtubig yun kung hindi mo ilagay sa ano. Mas mura sa Dali, magkano lang.
Dito na ako doon.
Doon ako bumibili sa Dali pag
Parang 85 nga lang ata yung kilo dun eh.
Tapat ka na dyan.
85 o 75, parang ganun.
Ay, Kay!
Maligo ka na rin.
Kayla, maligo na Kayla!
Mura doon kasi kumpara dito sa talipapa.
Anong oras na ba?
Talipapa, magkano na ngayon? 120? Magkano na? Isang kilo?
100.
Ah, 100 dati. Magkano lang yun?
130 na eh.
100, 130.
140 na yata ngayon.
Dagdag mo rin yung welas mo dun sa mantika, di ba?
Be, dadaan ako.
Dito ka sa likod.
Maglalaba ka? Sige, dali. Maglaba ka na, be. Oh. Disgrasya kayo, patay. Kulang pa yan, ay.
Oo.
Kulang pa yan.
Wag mo na
Sa kabila pa. Ah, yun doon sa kabila, yan na rin.
Doon ka na umikot lang, oh. Lahat mo ka na umikot. Doon ka na paglalabas ka, doon ka.
Ano yan, isang araw?
Mga
Linggo, Lunes,
Ako na lang maghapon.
Bawal na
Bye-bye!
Dapat sa'yo na ang washing mo, yung automatic na.
Oh, ma, bilisan mo muna ito, ma.
Hubarin mo na lang yan, hubaran mo yan.
Kahit sa edad mo, hindi ka na dapat naglalaba ng ganyan.
Kaya nga, hubaran na lang yan.
Ay, bakit ikaw ba mamroblema? Siyempre, pag problemahin mo yung mga nilalabhan mo ng damit.
Uy, magbasa dyan.
Di ba?
Ako na ang bumibili ng
Bakit ikaw pa bibili niyan? Dapat ang mamroblema na niyan yung pinaglalabahan mo ng damit.
Bye!
Nawala ah.
Ay, hindi mo kasi inaano na eh, inuobliga. Pero kung uubligahin mo yan, wala silang magagawa.
Nagkala ah.
Ano yung kape mo nila?
Unahin din dapat nila yung ano,
Hindi mo na inubad yung diaper.
yung naglalaba sa kanila.
Yan. Insenso tayo mga kapatid. Wala kasi akong patungan ng ano eh.
Iba talaga pag lalaki ang maayos kumpara sa babae.
No, tapos di mo na Patay mo na din.
Siya?
Ay, may babae ka naman, di ba, Nay?
Kasi? Tingnan na yan. Ganun din yun, mas maalat yun.
So, pahinga akong basahan lang.
Basahan?
Ate, hugasan mo na doon, Mark. Yung ano.
Sige po, hanggang dito na lang. Thank you. Eh, videoan mo ko la. La.
Obligahin nyo kasi.
Oo.
Lagay mo lang dyan, videoan mo ako.
Maingay din ako. Hindi nyo inuobliga, pinapamuyata nyo eh.
No.
<laughs> Pag nakikita ko na ano, hindi ka ano sa mga aso.
Yan o. Doon. Sa altar.
Obligahin nyo, may pera yun eh.
Takip la, nasaan takip la?
Bakit kayo nga ano yan?
Wait lang, ma.
Binabantayan nyo na nga yung anak.
Hindi, takip doon na kaldero na isa.
Wait lang, sabi ni, videoan ko daw
Ako nga,
Huwag
si Papa.
nagdami anak ko, hindi ako nagpabantay ng anak sa inyo.
mo isama yung ano ko ah. Sa katawan lang ah.
Sabi ko talaga na eh. Hindi talaga ako nagpaalaga. Kahit kailan, ultimo ano, may problema ako, hindi ako nagdadaing dun. Unless lang, unless,
Totoo yan. Naniniwala ko sa'yo kasi ngayon nga, gipit na gipit ka, di, sila naman.
makakarating ba ako dito, Nay?
Sila man, maluluwag sila, di ba?
Oo. At saka hindi ako dito makakarating. Pati yung pangutang ng lengguwahe. Hindi ako nakatikim niyan kung humihingi ako suporta doon.
Sakit sa mata.
Sakit.
Kasi hindi naman ako maniwala na walang-wala ka eh.
Diba? Hindi talaga ako nagdaing sa...
Daming papahan. Kunin mo yung dalawang limang ano doon.
Hindi ako nagdaing doon sa mga...
Limang bahay.
Naniniwala ako sa'yo.
Hindi talaga ako, Nay. Kahit kailan simulat na
Hindi, patayin mo na lang.
Paano to patayin?
nag-asawa ko.
Ex mo.
Hindi, nagtataka na ako na.
To?
Pamilya naman, hindi
Ay, naku, Nay, kung alam mo lang, simulat.
Okay.